Kapag pinaluha mo ang nanay mo, tandaan mo, may kabayaran ang bawat luha niya. Isipin mo ito. Noong maliit ka pa, ilang beses ka bang umiyak sa gabi? Ilang beses kang nagkasakit at nag-alala siya? Ilang beses kang nagutom at tiniis niya ang sarili niyang gutom para lang may maihain sa'yo? Pero ngayon, sino ang lumuluha? Sino ang nasasaktan? Ang nanay mong nag-aaruga sa'yo mula pagkabata. Sa bawat sigaw mo sa kanya, isang piraso ng puso niya ang nadudurog. Sa bawat pagwawalang bahala mo, bumibigat ang kanyang dinadala. Wala siyang ibang hihilingin kundi ang ikabubuti mo. Kahit sinasaktan mo siya sa salita, ipagdadasal ka pa rin niya. Kahit hindi mo siya pinapansin, ipagmamalaki ka pa rin niya. Pero tandaan mo, ang luha ng ina hindi basta-basta natutuyo. At ang isang pusong basag, minsan hindi na naibabalik. Darating ang araw, wala ka nang masisigawang ina, wala ka nang masasagutang magulang. At ang mas masakit, wala nang magmamahal sa'yo ng gaya ng pagmamahal niya. Huwag mong hintayin mawala siya bago mo mapagtantong siya ang pinakamahalagang tao sa buhay mo. Ngayon pa lang, yakapin mo siya. Sabihin mong mahal mo siya, at kung nagkamali ka, hindi pa huli ang lahat.